Kumpleto na ang lahat para sa seguridad ng State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior bukas. Ang lahat ng preparasyon alamin sa ulat ni Gab Villegas.
Bilang paghahanda sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior bukas, ilang mga hakbang ang inilatag ng Quezon City Police District para matiyak ang kaligtasan at seguridad ng publiko. Kasalukuyan ngayong ipinapatupad sa National Capital Region ang gun ban na magtatagal hanggang hating gabi ng July twenty-two. Dahil dito, suspendido ang lahat ng permit to carry firearms outside residence sa buong rehiyon at tanging mga miyembro lang ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines at iba pang law enforcement agencies na nasa official duty at suot ang kanilang uniforme ang papayagang magdala ng armas. Epektibo rin simula mamayang hating gabi ang liquor ban sa Quezon City na magtatagal hanggang alas sais ng gabi bukas. Ito ay upang mapanatili ang kaayusan at mabawasan ang banta ng alcohol-related incidents sa panahon ng SONA. Suspendido rin ang pasok sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod, kabilang na ang mga aktibidad para sa Brigada Eskwela. Ito rin ay upang mabawasan ang maidudulot na abala ng road closures at inaasahang bigat na daloy ng trapiko. Samantala, simula alas otso ng umaga bukas ay sarado na sa daloy ng trapiko ang Batasan I B P Road. Naglabas na rin ang Metropolitan Manila Development Authority ng Traffic Management Plan kung saan inilatag nito ang mga alternatibong ruta na maaaring daanan ng mga motorista bukas. Nag-abiso na ang M M D A sa publiko na sundin ang mga sumusunod na alternatibong ruta. Para sa mga magmumula sa Quezon Memorial Circle na patungong Fairview, dumaan sa North Avenue, kumanan sa Mindanao Avenue, kumanan ulit patungo sa Uyo Road o dumaan sa Quirino Highway para makapunta sa inyong destinasyon. Para naman sa mga manggagaling ng Commonwealth Avenue, dumaan sa Sauyo Road o Quirino Highway, kumanan sa Mindanao Avenue at kumaliwa sa North Avenue hanggang makapunta sa inyong destinasyon. Para naman sa mga light vehicles na manggagaling ng C five, kumaliwa sa Magiting Street, kumanan sa Maginhawa Street at kumaliwa sa Mayaman Street patungong Kalayaan Avenue hanggang makarating sa inyong destinasyon. Para naman sa lahat ng truck mula C five na dumadaan sa Katipunan Avenue ay dapat dumaan sa Luzon Flyover at kumaliwa sa Congressional Avenue hanggang sa makarating sa inyong destinasyon. Nauna nang sinabi ni M M D A Chairman Don Artes na aabot sa isang libo tatlong daang tauhan ang kanilang ipapakalat para sa traffic management, road clearing at crowd control. Ang nasabing rerouting ay papatupad ng M M D A kasama ang Task Force SONA twenty twenty-four, Philippine National Police, Quezon City Police District, Presidential Security Command at Quezon City Transport and Traffic Management. Samantala, hinimok naman ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang mga pro at anti ng mga rallyista bukas na kumuha ng mga kinakailangan permit sa Quezon City Department of Order and Safety upang sila ay makapagsagawa ng kilos protesta. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.